Yan, nag-harvest na ng gulay.
Gulay.
Ah, pag umuulan, gulay.
Oo. Ayun o. Tamang gulay lang sa asinda.
So, ito na guys, yung ano, yung parto sa ano, naghanap kami ng gulay sa kalagitnaan ng Baguio. So, ayan, ito guys, yung parto namin. At pupunta pa kami doon mamaya. So, ayan.
Hindi ako makapalot kanya.
Abangan nyo na lang. Ayan. So, ayan guys, kasama ko na ngayon yung ano, siyempre mga, ayan, si Pe.
Hi.
Ayan.
Uy, parang may Parang may gumapang
Michelle. Ayan. Neneng!
Ginapangan ka na ng ano lang.
Ah, eh, may kasama akong pugi dito. Ayun. Oh, ito ang pasimuno. Oh. Yan, naghahanap ng gulay. Yan, siguro eh.
Ito yung may-ari ng asyenda.
<laughs> Kamera naman. Oh, sige. At ito guys, dito lang ano, malapit lang sa ano, sa may munisipyo ng ano, ng Dasmariñas. To yan guys, yung nakaraan, na-vlog ko na to sa part 1. Kaya nagiging part 2 na ito guys, sa kalagitnaan ng Baguio. So ayan guys, umuulan pa. Sige. Mamaya, doon na, malapit na. Yan, papunta na kami doon. No, kasama.
Bakit uwi ng Bicol? Hindi na siya babalik?
Yeah.
Ha? Oh. Maghanap siya ng kabuti.
Baba ka dyan din, oh. Hawakan mo. Naghanap siya dyan ng kabote.
Ayun, saluyot.
Taba talaga ng saluyot.
Yan. Nakakuha na ano, talbos na kamote, tapos ngayon saluyot. Ayan, oh.
Ito pa yun, oh.
Tapat pa ng Arena Grandstand.
Ito, saluyot to, di ba? Di ba no, saluyot to?
Hindi.
Dito saluyot?
Ligaw na damo yan. Ligaw na damo.
Loni.
Oo.
Ta yun.
Mimi yun.
Oh, mimi yun.
Nen.
Oh, mimi yun, otot.
Hoy!
Mimi yun, otot. Ina yung otot. Meme. Ito, saluyot, oh.
Yung isa doon oh. Nag-harvest na pa rin oh.
Uy, ayaw mo bumaba. Malunggay. Ayan, oh.
Hirap bumaba kasi bangil. Baka magulong.
Mel, nakabingwitan na malunggay.
Di ami sa arena ng Tan.
Pagkita mo yung malunggay mo, Mel. Pwede na yan.
Ayan, malunggay.
Ambon. Oh, ayan, oh.
Ayan, tingnan mo mag-harvest ng malunggay.
Hoy, Jomel, anong klase harvest ng malunggay mo?
Kala mo parang wala nang balikan eh, no?
Binali mo.
Ayan, meron kaming ano, yung talbos ng kamote.
Ang bata, Mel.
Ayan, talbos ng kamote, ayan.
Ay, hawakan mo muna. Oh, angutan mi, oh.
Baby, baby.
Maraming nangutan. Hoy!
Ayan, talbos kamote, ayan oh.
Hawakan mo bata.
Ayan.
Hindi mo tinanggalan ng...
Oh, di ba? Taon duha, oh.
Talbos, yan, may kasama na rin.
Dagan-dagan sa awanan. Ambon talaga.
Kisa ba na?
Na-edit,
Yan,
Aw.
nanawag.
hindi, ulan talaga to, bagyo eh.
<laughs>
<laughs> Ulan to, bagyo.
Kunin mo to.
Ayan.
Di, putol man ni eh.
Wala signal.
Jumil. Jumila. Harvest magmalunggay sa among kadam ano, palayan.
Bakit?
Na si Nining oh. Di, kunwari lang yan, kaon sa gulay. Hadlok lumutan.
Pero hindi ko na nagugulay.
<laughs> Rendi ng
So, ayan guys, punta natin yung isa. Andun, naghahanap ng gulay. Ayan na pala. Ayan, talbos. Saluyot. Malunggay. Yan, umuulan pa rin. Oh.
Uy!
Ayan, marami na kami nakuha.
Te, busog ng lamok, oh.
Oh, alis na kami. Akit na kami doon. Andun, yung mga kasama namin sa taas. Ayan. Oh. Yun, may daanan to. Tara, tara, tara.
Ah, paakyat, akyat, akyat. Ando na sa taas na.
Sige, akyat. Akyat.
<laughs>
Oh, si Oh, ikaw lang mo yan. Ikaw ba?
Halika na rin, Ren. Awalon.
Suot na yung sombrero mo.
So, ayan guys, yung naputol ko na ano, yung dun sa part 1 ko. Nung naghanap kami ng gulay sa kalagitnaan ng bagyo. So, ayan guys, ito, dito. Yan, ito yung dugtong ng part 2. Pagod ako ah. Yan, may kasama na kami ano.
Tayo lang ang gala rito. Tayo lang ang gala dito.
May bata pa. <clears throat>
Oh, yung ilog.
Oh, uwi na kami. May na ano kami, may na-harvest to.
Hoy!
Harvester talaga to isa. Eh, siyempre ito kasama na rin sa bago naming pag-harvest ng gulay.
Hindi daw uwi, hindi.
Yan, ito dati na tong veterans move sa gulay. Ah, ito, snatcher din to sa gulay.
Alan! Hoy, Jumel!
<laughs> Siyempre, nandito yung ano, huwag niyo kalimutan mag ano guys, mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Baka merong uod yan, Mel. Hoy, Jumel, mahulog ka dyan.
So ayan, pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking susunod na vlog.
Jumel, baka gungguangan mo ginagawa mo dyan. Mabigti ka, Mel.
So ayan guys, yung mga kasama ko, misis ko, ayan, kapitbahay,
Jumel, na Kay itim.
Jumel parang tanga.
kapatid niya. So yan, hanggang dito na lang guys.
Uod yan, Len.
Maraming maraming salamat sa inyo. God bless.